Hindi, dito ka nakaupo pa rin sa akin.
Bakit wala ako?
Network is bad. Hi. Eto kasi, ayan, nawala ka nga. Nawala ka yung lahat.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Alina.
Happy birthday. Happy birthday. Always you healthy and God bless.
Parang ang kanta. Oh, isa-isang mag-wish ha. Okay.
Parang ang kanta.
Oy, dapat may picture. Oh, picture na. Hindi, nagbibideo ako, nagbibideo ako. Kung ipopost mo na yun. Isa-isang mag-ano ha, mag-wish. Oh, wish. Wish. Anong wish mo?
Ako?
Ako.
Makapag-asawa na ulit si ate.
Naku, thank you. Ikaw.
Happy birthday. Always healthy and always beautiful.
Yee! Ikaw.
Healthy, healthy.
Ano, more years to celebrate.
More years to celebrate.
God bless.
God bless always.
Good health po. Lagi.
Happy birthday. Sana makahanap ka uli.
Ay! Ikaw.
Happy birthday, Mami Lina! Siyempre, good health. Yan ang importante. And God bless always.
Ikaw, Adeng.
Po. Ay, happy birthday po! More birthday to come and God bless you always.
More birthday to come and more papa to come.
Papa! Ikaw.
Wish ko sana still beautiful, always beautiful. Yeah.
Upo na, kain.
Yan,
Happy birthday, ate. Wish ko na sana
maraming birthday dumating.
Sino pa?
Ano kayo, best friend?
Happy birthday, ate. Sana ay marami pang boyfriend ang dumating sa iyong buhay. God bless.
Best friend ko eh.
Ah, ganyan ba yan?
Ayun, si ano.
Best friend?
Ay, hali kayo. Picture. Ay, hali kayo. Picture.
Ikaw!
Best friend na magkaaway.
Ay, be, halika, be. Sino ba nagpipicture?
Ikaw!
Nagpipicture ako. Picture kami.
Sasali ako sa ano?
Pagkain nyo.
Nagpipicture ako. Picture kayo.
O, ikaw na lang mag-picture.
Pawis na pawis ako ha.
Ay, hindi pwede.
Ayun, be, picture na yun, be.
Hindi, picture ka yung camera.
Wow, ang ganda namin dito ah. Best friend, ang ganda natin. Wala tayong ulo.
Wala kaming ulo. Wala ako.
Ay, yapo.
Lele, tayo.
Hindi kita, hindi kita, hindi kita.
Wala
Wala, si Lele, si Lele.
Ah, Okay.
Dapat
Ayan na, ayan na. Ay, ito pala.
Ito, may lipstick ako, may lipstick ako.
Ayaw na mag-lipstick.
Okay na yan kasi mga magaganda tayo.
Be. Ay, kita ba ako?
1, 2, 3. Isa pa. 1,
Halika, Liz.
Hindi, nagbibideo ko eh.
3.
Okay, thank you.
Okay na.
Happy birthday!
Happy birthday to
Sarip muna yan, sarip.
Oy, ano ito? Ilagay na muna, oh.
Sarip muna, sarip.
Ay, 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 mahuhulog.
Ano ba to? Ano ba to mamaya na?
Ay, saan napunta si Kain muna, kain muna.
Pwede daw ako nito.
Ano ba yan?
Hirapan, no?
Yan, lagyan mo dyan. Lagyan mo dyan.
Kain na kayo.
Plato.
Pwede kong tirahan sa akin, sister.
Oo.
Oh, ano mo? Kipan mo.
Si ano, kikip ko si ano, ha?
Kipan mo, be.
Si Kikip ko sila, si Mama Ed.
Lagyan mo. Lile.
Kaya kutsara. Wala ba kayo walang cake?
Ano yan? Ilalagay ulit sa ref. Ilalagay ko ulit sa ref.
Ay, ito pa, ito pa, ito pa.
Happy.
Ito.
Picture natin. Picture natin.
Tirahan na lang natin.
Titirahan lang to, ang dami.
Wag na.
Wag na, kain muna, kain na.
Kaya mo na. Matitirhan din yan.
Hindi yung kapatid niya. Okay.
Teka, ang mag-best friend.
Serve yourself.
Tingnan ko lang, titirahan ko lang ang sister ko, ha.
Ay, tinago ang alak.
Tinago ang alak?
Masama sa mata yan eh.
Masama daw sa mata, no?
Sayang, walang music.
Tikim daw din ng spaghetti.
Okay na yan, walang music, walang copyright.
Walang copyright.
Pa-spaghetti.
Yung spaghetti.
Kanin sana to masarap. Oh.
May kanin, oh. Ito sa'yo. Walang tinidor eh.
Gusto kong kanin.
Ako gusto ko isda.
Mamaya babalik ako.
Kain na kain ito.
Sabay-sabay na tayo.
Sabay-sabay na nga.
Please. Oh, gusto ko isda man.
Happy birthday, Ate Alina.
Ito ang, may bibidyohan ako. Titingnan ko ang subo nito.
Walang chopstick? Wala ba dyang stick?
May chopstick Oh, ito, chopstick.
<laughs> Happy birthday.
May mga chopsticks dyan ah.
Bengin chopstick, be.
Oh.
Thank you.
Magkamay ka.
Ating muse, oh.
Ang hirap kasi bunutin ng ano.
Uy, asan yung ano?
Magaling din sa luto.
Ay, si Jam daw, pahingi daw siya, tiran mo daw siya.
O, terhe si Jam. Nasaan ba si Jam?
Oo, babalik lang na daw, sandali lang daw. Ay, kay may
Sino daw jam? Sino ang jam?
Yung kaibigan mo. Eh, ano siya, may importante lang.
O, terhe si Jam.
Oh, gusto ko isda eh.
Kainan nga. Ito kay Jam.
Wala natawag, oh.
Ay,
Natawag ang call ko.
Akin yan, cellphone ko yan.
Ano kinatawa?
Cellphone ko yan.
Ano ba ito?
Ano bang ano sausawan niya? Suka, ano bawang?
Suka at ano.
Ayan na ano, ayan manok at saka
Kain ka.
Ito kay Jam to.
Laki na ng gutom ko.
Ay, si ano, wala pa ano.
Si Eden.
Ay, basta sa kabayo. Mamaya mo na yung mga ano, nakain. Mamaya mo na
Sa best friend ng kaaway ko.
Si Ate Eden pala, no.
Eden!
House namin. May mga natiterminate dito. Tapos may mga waiting visa. Kagaya nito, oh. Waiting visa ito. Paralyzed pa ito. Dito walang problema kahit wala kang pagkain. Pwede kang tumuloy dito. Kasi, ayan, maraming pagkain. Ayan, tagaluto ang landlady namin. Ang ref namin, ayan, puno yan. Naka-reserve yan sa mga waiting visa at saka nati-terminate. Kaya welcome kayong lahat dito. Ito, paralyzed ito. Paulit-ulit.
Peace tayo, peace.
Oo.
Ako dito.
Ito, isa.
Paralyzed din.
Paralyzed din. Marami kaming pagkain dito. Ayan.
Ayan, luto. Kain kayo.
Ito ang landlady namin na mabait. Ayan. Siya ang nagluluto. <clears throat> Tsaka dito kahit wala kang pagkain, pag pumunta ka rito.
Ito, piling boss, pakape-kape.
Ayan, piling busta. Pero yung ano niya, yung cup niya, pagkalaki-laki ng galon ng laman.
Kape namin, ayuda.
Grabe mga gat yung mga niknik.
Niknik.
Kaya nangangati ako.
Oo, grabe. Oh, ang ganda naman natin dyan. Ano Wow.
Puno na yung tubig. Ayan. Nagluluto ang landlady namin. Landlady namin yan, pero siya ang nagluluto. Sobrang bait niya. Tsaka kahit pumunta kayo rito, ma-terminate man kayo o kaya waiting visa, welcome kayong lahat dito.
Oh. May makakain kayo sa ref.
May makakain kayo dito.
Sa ref, nakalagay.
Oo, ayan ang ref, oh.
May mga pagkain dyan naka-ready talaga.
Oo. Ayan, may tubig kami. Ayan. Ay, naman ako, may tugtog na naman.
Ako hindi ako naman. Nag 5, 10, 15 na sila, hindi ako